Shout out sa H R na nagpagawa sa akin ng apat na washingmachine. Napakainit po sa pwesto ng pinagawaan ko. Halos maghapon po akong gumawa dito. Tumatanggap din po ako ng bayad. Sana po mabasa niyo yung message ko sa WhatsApp o sumagot po kayo sa tawag ko. Kailangan ko din po kasing bayaran ng mga parts na ikinabit ko po dito sa washingmachine nyo. Lahat po ng washingmachine nyo ay grabe ang problema. Itong isa umaandar nga, naglilik naman, pinalitan ko ng door rubber. Hindi nakakaipon ng tubig, laging lumalabas lang. Binaklas ko ng buo. Ito naman pinagawa sa iba, tinanggal yung kapasitor, dinirekta. Ayun, sumabog. Yung buong harness ng wiring sunog. Pinalitan ko po yan lahat. Binago ko po ang buong wiring kasi wala po siyang power. Hindi siya gumagana, wala siyang signal. Hindi siya nag-o-on. Tapos yung dalawa hindi rin nag-o-on, sira pa yung motor. Nilagnat po ako dyan sa paggagawa kahapon dahil sa sobrang pagod at sobrang init. Bayaran nyo naman po ako. Salamat po.